Hi, hello guys. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong abang lingkod, si Madam Emelinda Pugata. Mayroon po akong, sa videong ito, mayroon po akong nakakatuwang ikukwento sa inyo. Ito ay talagang karanasan ko at narinig ko at nagtalo talaga. Eh, inayos ko. Kumbaga, ako ang naging tagapamayapa sa kanila. Mayroon dalawang nagkukwentuhan, tatlo sila, magkakamag-anak. Ngayon, ang topic nila, kasi mamatay na yung may-ari ng lupain. Ang topic nila tungkol sa mamamana, yung pag-aari, ari-arian. Naku, ay nagtatalo sila, maniwala kayo. Pinipilit nitong isa ang legacy. Hindi nila naiintindihan ang kahulugan ng mga pinagtatalunan nila. Hindi nila alam. Eh, akala mo naiintindihan nila yung pinag-uusapan nila eh. Hindi nila alam ang kaibahan ng legacy. Legacy at saka ang heir. Legacy, L-E-G-A-C-Y. Ang heir, H-E-I-R. Nilinaw ko talaga sa kanila, huwag kayong magtalo at hindi kayo nagkakaintindihan. Simpleng-simple lang yung words na yan. Pinagtatalunan nyo, eh, magkamag-anak yung words na yan eh. Sabi ko. At pinagkukwentuhan na kung magkano ang kanyang makakaparte sa mana. Eh, sabi ko, naintindihan nyo ba yung topic na pinag-uusapan ninyo at nagtatalo kayo? Ang pinagtatalunan ninyo tungkol sa legacy at heir? Sabi ko sa kanila. Eh, oo daw, naintindihan daw nila, yun daw ay yun daw ay pagmamanahin ng mga naiwan. Kasi nga namatay na yung may-ari ng lupa. Eh, wag na kako kayong magtalo at hindi nyo naintindihan yan. Ililinaw ko kako mabuti sa inyo kung anong kahulugan ng legacy. Ang legacy kako, yan ay pamana. Pamana yan ng yumao ng namatay. Which is, yun namang heir, yon ay tagapagmana. May pagkakaiba ng konti, di ba? May pagkakaiba ng konti. Pero parehong pamana yan. Parehong mamamana yan. Yan, pinagtatalunan nyo ay magkamag-anak na words. Eh, walang katuturan ang inyong pinag-aawayan, sabi ko.
Naintindihan nyo na? Naintindihan nyo na ba kung anong kahulugan ng legacy at ng heir? Yan ay tungkol sa mga minamana yan. Alam mo naman, pagdating sa mana, nag-aaway talaga. Nagkukumpyuta na sila kung magkano makakaparte ng bawat isa. Ba't kaya may mga taong gano'n, pagdating sa mana, lumalabas ang mga natural na kaswapangan. Meron talagang taong ganyan, ano? Maraming salamat sa inyo sa pagsama nyo sa akin dito sa aking simpleng video. Please subscribe my YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Bye-bye, spread love.